Ay!
Eden, Sarina.
Kuya, bakit ka napabisita? Hindi ka naman nagsabi. Sana nakapaghanda kami, di ba?
Actually, hindi naman talaga ako bumisita dito eh. Ibibilin ko na tong asawa ko sa inyo. Kasi may business meeting ako sa Cebu. Mga 2 weeks ako mawawala.
2 weeks, kuya? So, ibig sabihin, pagsisilbihan namin tong baldado mong asawa? Aba, hindi naman yan pwede, kuya. Paano na lang yung mga gimmick ko? Ano, magiging yaya ko niyan for 2 weeks?
Tsaka kuya, sagabal lang yung asawa mo. May school pa ako, kailangan ko mag-focus.
Hoy, kayong dalawa. Parang hindi nyo kaharap yung asawa ko ah. Pumapagsalita kayo. Sa atin ang...
Eh, bakit, kuya? Eh, wala namang silbi na yung asawa mo eh.
Na-aksidente lang yung asawa ko. Anong walang silbi? Kung di dahil sa kanya, hindi malayo yung mararating ko. Kayong dalawa, sa akin naman kayo umaasa. Pumapagsalita kayo, akala nyo may pagmamalaki na kayo sa akin. Ang inihiling ko lang sa inyo, pakisamahan niyo yung asawa ko.
Kami pa? Mag-a-adjust dito para sa babaeng yan? No way, kuya, no?
Eden, nakikiusap ako sa inyo ng maayos. Ha, Sarina? Please lang. Wala akong ibang pag-iiwanan sa asawa ko, kundi kayong dalawa. Kaya kung ayos sa gusto nyo, sundin nyo na lang yung sinasabi ko. Baka tanggalan ko kayo ng mga allowance nyo.
O, sige na. Payag na kami.
Love, pagka may problema dito ha, tawagan mo lang ako. Alam mo na yung dalawang kapatid ko eh. Masyadong mainit ang dugo.
Sige, love.
Sige na, may iwan ko na kayo dito ha. Eden, Sarina. Yung billing ko sa inyo.
Oh, sige na, kuya.
Sige na, bye-bye, love.
Ang cute naman pala nito. Kanina ba ito? Anong pangalan mo?
Ay, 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 ay! Huwag mo yung hawakan! Aso ko yan, baka malumpok katulad mo.
Oo nga.
Tsaka ikaw ha? Baka nagpapanggap-panggap ka lang. Nako! Ikaw? Hindi mo kami maluloko, no? Kailangan mong makisama dito. Hindi kami makikisama, ibahin namin to eh. Kailangan mong magtrabaho dito. Pagsilbihan mo kami.
Tama, te. Tama.
Paano ka naman gagawin yun? Eh, hindi nga ako makalakad eh.
Hindi ka makalakad. Eh dapat nga, bumabawi ka eh. Kasi alam mo, simula nung kinasal ka sa kuya ko, puro kamalasan sa pamilya yung dumarating eh. Kaya ikaw, alam namin ikaw yung malas.
Hindi ba dahil tamad lang kayo?
Kami tamad?
Tama.
Hindi ah.
Umaasa lang kayo sa kuya niyo?
Kami umaasa? Eh bakit? Nag-aaral naman kami ah. At saka yung mga pinanggigimik ko, eh, galing yun sa allowance ng kuya ko. Pero, inipon ko.
Ba yun, te?
Ano? Alam mo nang gagawin dito? O sige.
Sige, wait lang ah. Basta ikaw, ipagluto mo lang kami dahil gutom na ako. Siguraduhin mo na pagkatapos namin maligo, tapos ka na magsaing at magluto. Okay? Just wait. Maliligo na ako.
Hoy. May mga hugasin pa madami ha. Hugasan mo yan lahat. Tawagin mo kami kung kakain na. Ano? Magsalita ka? Pipi ka rin ba?
Oo. Sige na.
Lumalaban ka eh.
Sarina! Eden! Kakain na! Sarina! Eden! Ay!
Ano yan?
Pasensyahan niyo na. Yan lang yung kaya kong lutuin na. Hindi ko kasi maabot yung mga nasa rep eh. Oh, sige na. Kain na kayo. Kain na tayo.
Ano yan, te? Mukhang tae. Ano yan?
Adobo sa gata. Paborito kasi yan ng kuya niya eh.
Hoy. Paborito ng kuya namin. Pero hindi namin paborito. Ba't yung niluto mo? Ha?
Kadiri. Tingnan mo, may atay. Diyos ko naman.
Yan lang kasi yung naabot ko eh.
Ay! Isa pa. Hindi ka pwedeng sumabay sa amin. Kasi, yung mga kagaya mo, hindi na babagay na sumabay sa mga katulad namin. E tingnan mo ikaw, hindi makalakad.
Sa mga katulad niyo na walang trabaho?
Sumusobra ka na, ha? Ano? Iniinsulto mo ko kasi wala pa akong trabaho? Eh, syempre nag-aaral ako, no? At isa pa, obligasyon yun ng kuya ko na gastusan ako sa pag-aaral.
Eh di sana kung tinulungan niyo ako sa pagluluto, hindi kayo nagrereklamo ngayon sa ulam.
Ano ba, ha? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ba't kayo tutulong eh, ikaw nga dito nakikitira, di ba?
Oo nga.
Dapat ikaw yung magsilbi sa amin.
Eh di kainin niyo kung ano yung nandyan.
Gusto mo itong kainin?
Hindi.
Mukhang... Nako! Sinasayang mo yung pera namin eh. Binili namin yan para sa putahin gusto namin lutuin.
Hindi, ako na lang kakain.
Huwag mo nga hawakan yan eh. Umalis ka na! Natitingin ka pa ng ganyan? Tutusukin yung mata mo eh.
Wala naman kaming choice para kumain, di ba? Yan kasi linuto mo eh. Ba yan?
Alis!
Tubo sa gata.
Kakasuka yung mukha. Fresh-fresh ko pa naman.
Nga to.
Hagal na naman ako.
Oh, gigil na.
Kumain ka na.
Hello? Love?
Oo, oh, napatawag ka.
Kasi may gusto sana akong sabihin sa'yo tungkol sa mga kapatid mo eh.
Bakit? May problema ba? Alam mo kasi mag-start na yung meeting ko eh.
Ha? Ganito kasi yun eh. Yung dalawa mo kasing kapatid eh. Lagi na lang ako.
Si Kuya. Si Kuya.
Love! Hello?
Hello, Kuya?
Eden.
Kuya?
Anong nangyayari dyan? Mukhang may problema yung ate nyo ah.
Wala, Kuya. Kasi na-miss ka namin ni Sarina. Andito nga si Sarina, katabi ko eh. Eh, ang tagal mo nang hindi makontak, gawa ng busy ka dyan. So, kinuha ko na lang yung phone kay Ate Virgo. Eh, huwag kang mag-alala, Kuya. Okay na okay dito si Ate Virgo.
Opo, kuya. Pinaglutuan nga po namin ng adobo eh.
Di yan totoo.
Oo.
Hindi.
Oh, sige na Eden, mag-start na yung meeting namin eh. Mamaya na lang ulit ako tatawag ha.
Kuya, basta huwag kang mag-alala. Basta magpadala ka lang ng pera para allowance ni Ate Virgo para sa gamot niya. Kami nang bahala. Huwag kang mag-alala. Kami bahala dito. Okay?
Okay na, sige, sige.
Sige.
Bye, kuya!
Ako?
Okay na to. Simula ngayon, hindi mo na to mahahawakan yung cellphone na to. Kasi, alam ko, magsusumbong ka!
Sige.
Ano?
Uuwi rin ang kuya niyo. Humanda kayong dalawa.
Sa tingin mo, paniniwalaan ka? Hindi ka paniniwalaan yun. At wala kang ebidensyang maibibigay kay kuya na ganito yung tinatrato namin sa'yo. Kaya ikaw, Sarina! Tulungan mo ko.
Ka! Saan niyo ako dadalhin?
Ikukulong ka namin! Ikukulong ka namin! Ayoko!
Yan!
Tigilan niyo ako! Tigilan niyo ako! Ay nako, sana ma-deliver na tong in-order ko online.
Ano ba in order mo, te?
Damit lang naman. Pang-gimmick. Kuya!
Ay, pagod. Oh, kamusta kayo dito?
Okay naman. Eh bakit ang bilis mo dumating? Sabi mo, 2 weeks ka dun sa business meeting mo.
Oo nga, kuya.
Actually, mabilis kong nakausap yung client ko eh. Kaya nakauwi agad ako. Bakit parang gulat na gulat kayong dalawa?
Kuya, di ka naman nagsasabi na uwi ka.
Ba, kailangan ba magsawi pa ako sa inyo? Siyempre, uuwi ako kung kailangan ko gusto. Tsaka yung asawa ko nasa na? Ano?
<laughs> Nasa kwarto, kuya.
Ano naman ginawa nyo?
Nasa kwarto.
Love!
Love? Love! Love! Tulungan mo ako!
Kayo talagang dalawa ah.
Uy!
Anong ginawa niyo? Ha?
Wala kami ginawa, kuya.
Anong wala?
Nagdadrama lang yan, kuya. Ano ba?
Nagdadrama, kinulong niyo sa loob!
Hindi namin siya kinulong. Kusang ginawa niya yon para pagdating mo, makikita siyang ganyan at kakampihan mo.
Oo.
Eden, Sarina, umamin kayo sa akin dalawa. Alam ko naman na ayaw niyo sa atin niyo eh. Ano ba ginawa niyo?
O sige, aaminin namin. Kami nagkulong dyan. Eh alam mo naman, di ba? Simula nung nagpakasal kayo, pinabayaan mo kami dahil sa babaeng yan. Oo, tinutulungan mo kami makapag-aral. Pero hindi yun sapat, kuya. Kasi most of the money napupunta sa babaeng yan.
At saka, kuya, kakabigay mo ng pera dyan sa babae mo na yan. Wala na natitira sa amin, kuya. Parang hindi mo naman na kami iniisip.
Tumigil na kayong dalawa. Walang natitira sa inyo? Ha? Nagkulang ba ako ng padala sa inyo? Alam niyo ba kung bakit nandito kami?
Sa tingin niyo ginagamit ko yung pera ng kuya niyo? Ha? Hindi porket ganito yung kalagayan ko. Hindi ko kayang buhayin yung sarili ko. Magkatulong kami sa lahat ng bagay. At isa ako sa nagpalago ng mga negosyo namin. Yung mga pera pinapadala niya sa inyo, hindi lang sa kanya nanggagaling yun. Pati sa akin.
Hindi na kayo nahiyang dalawa. Sa tutusin, ayoko siya papuntahin dito eh. Pero pinilit niya. Kasi, kahit masama yung ugali niyo sa kanya, gusto niya mapalapit sa inyo. Pero anong ginawa niyo? Ha? Alam mo, Eden, Sarina, sayang eh. May business pa naman sana kami. Na sana kayong dalawa magmamanage. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam sa asawa ko kung itutuloy pa niya.
Eh kuya, sorry na. Sorry, Ate Virgo. Eh, kasi naman eh, akala naman namin na inilalayo mo na si Kuya Charles sa amin.
Eden, hindi na ako bata. May asawa na ako. Malamang uunahin ko yung asawa ko. At saka ginagawa ko naman to para sa inyo ah.
At isa pa, hindi niyo deserve. Sa kalagayan kong to at sa kalagayan niyong yan, mas kaya ko pang magsikap kaysa sa inyo. Kaya I'm sorry, pero hindi ko na itutuloy. Love, tara na.
Kuya!
Saglit lang. Simula ngayon, wala na kayong matatanggap sa akin. Bahala na kayong dalawa.
Uy, kuya, nag-school pa
Tara na.
Kuya, graduating ako!
ako. Yung tuition ko.
Ano? Kuya! Paano na tayo nito?
Ano?